Kasi gano'n naniniwala guys eh, kapag ka mayroong taong uh, gumawa sa'yo ng hindi maganda or uh, hindi ka nais-nais, uh, kapag yun ay ginantihan mo rin ng isang bagay na ano, makakasama dun sa tao na gumawa sa'yo ng masama, uh, naniniwala kasi ako na ano eh, um, parang hindi rin magiging maganda ang balik sa'yo. Kaya yun, um, kapag uh, nakakaramdam ako ng mga yun, uh, sama ng loob or uh, naiinis ako kasi uh, guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, Simpleng Buhay, Buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Guys, kakarating ko lang galing sa trabaho. It's uh, ayan, twelve thirty A M So yan, minsan late na po talaga ako nakakauwi. Uh, pag ang pasok ko is uh, two P M hanggang ten thirty P M So minsan, uh, yun, twelve, uh, midnight na ako nakakauwi. Ayun, twelve thirty, ganun. Pagka uh, ang biyahe is uh, mabilis, so mabilis din tayo nakakauwi. So ayan, sabi ko bago ako pumanik doon sa itaas, ayan, uh, nandito po ako sa aming sala. So sabi ko magbablog ako. So thankful, ayan, uh, ayan, uh, maraming maraming magagandang blessing na dumating sa atin pagpasok pa lang nitong taong twenty twenty-four. So um, nakakatuwa, nakakatuwa kasi guys, uh, yung mga magaganda na blessing na dumadating sa ating uh, buhay. So hindi naman yung ano, hindi po yung materials, hindi lang naman po yung uh, financial or ano, at uh, yung kumbaga yung inner peace na meron ka sa kalooban mo, yun ang ano, uh, isang maganda talaga na blessing, na tahimik na buhay, mapayapa na buhay, yung magaan yung kalooban mo. So yun, um, minsan kasi kahit na merong mga bagay o na hindi magandang pangyayari sa ating buhay, um, minsan kahit na may gumagawa sa atin ng hindi magaganda or kanais-nais, dapat uh, yun, uh, piliin pa rin natin na ano, yun, uh, gumawa ng kabutihan at uh, magtanim ng kabutihan. So kagaya nga ng mga sinasabi ko na yung farmer ka ba ng ano, farmer ka ba ng yun, ng sama ng loob or uh, galit sa kapwa. So dapat uh, yun, uh, piliin natin na makapagtanim tayo ng ano, um, kabutihan sa ating ano, sa ating uh, tao, sa at, sa mga tao sa ating paligid. Alam nyo kasi, um, yun, uh, kumbaga mapapaisip ka sa dami ng mga magagandang pangyayari sa iyong buhay. Um, Yun na lang iisipin mo eh. Uh, kesa gantihan mo, ayan na, uh, kesa gagantihan mo yung mga tao na nasa paligid mo na hindi maganda. Di magtanim ka ng uh, magagandang bagay. So, kesa magtanim ka ng ano, ng uh, kasa, yung, uh, inggit or galit. So, yun, uh, napaka-thankful ko kasi um, yan, um, kung ano man yung mga problema mo na yan is uh, may pinagdadaanan ka. So, um, malalampasan mo yan at maaayos yan. So, minsan kasi ganun eh, ganun ang ano, um, uh, parang pakiramdam mo, uh, nag-ano ka, nagtanim uh, ka ng ano eh, ng, ng kumbaga magagandang bagay, kabutihan. Pero minsan yung sinusukli sa'yo is uh, hindi mo deserve. Pakiramdam mo na yung ibinabalik sa'yo is uh, hindi, um, hindi sapat dun sa pinakikita mong maganda. So, minsan mapapa-question ka, bakit nga ba ganoon? So, ang pinakikita sa'yo ng uh, tao, uh, tao na pinag-aanuhan mo na, pinag, uh, binibigyan mo ng kabutihan. So, ako, ang na-realize ko ngayong pagpasok ng taon na twenty twenty-four, mas gusto ko ano ay uh, mag, um, magtanim ka ng ano, uh, magagandang bagay, uh, kabutihan sa kapwa. Um, hindi, hindi naman yan na, uh, kumbaga kahit walang return yan, or uh, walang return na magmumula sa kanya, yun. Kung halimbawa, nagtanim ka ng maganda sa kanya, tapos hindi kasi, kumbaga, uh, hindi ka, kumbaga yung pinakitaan ka ng hindi maganda. Um, kahit hindi naman siya ang mag-return nun, kumbaga, uh, nandyan ating uh, butihing Diyos na siya magbabalik nun. So, uh, minsan napapaisip lang ako, sabi ko, ay, bakit kaya uh, ganun siya sa akin, or ano, um, kumbaga, nag, uh, so yung uh, taon nga na ito, yun ah, ang napaka-thankful ko kasi uh, yung mga magagandang bagay na dumating sa sa akin bungad pa lang ng taon. Alam nyo, uh, yun na lang ang iniisip ko na uh, napakabuti ng ating butihing Diyos sa sa akin at uh, sa aking pamilya. Kaya yun, uh, pinakikita ang pinipilit ko, or ay pangit naman ng term na pinipilit, kundi uh, yun na nga ang ginagawa ko is uh, magtanim ng uh, magtanim ng maganda para yun, um, kahit hindi ka masuklian ng tao na yun, uh, or mga kung ano yung itanim, hindi ka mamasuklian nun, uh, nandiyan naman yung nasa itaas na siyang magbibigay sa iyo ng uh, sukli. So minsan ganun eh, ganun yung ano nangyayari, uh, guys. Ayan, oh, madilim na. Ayan, mga sinampay ko dyan. So yan, wala lang, sabi ko mag makipagkwentuhan lang ako sa inyo. At uh, yun, uh, Yun nga, yung paggawa ng uh, kabutihan. Uh, uh, maging ano natin yun, uh, choice sa life or uh, uh, gawin natin ano, uh, isabuhay, isabuhay yun. Yung paggawa ng uh, kabutihan. Hindi, hindi man ito maibalik o maisukli, maisukli sa atin or kahit na hindi ka pinakikitaan ng maganda ng mga taong uh, binigyan mo ng kabutihan. Uh, ako ay naniniwala ako eh talaga na um, uh, yung Diyos na lumikha sa atin na yun yung ano, uh, kahit hindi, hindi niya maibalik yun, uh, yung nandun sa itaas ang magbabalik sa iyo. So minsan kasi parang feeling mo nakakatamad, uh, tinatamad ka na ano, gawa ng kabutihan. Uh, yung mga tao, yung tao na hindi nagpapakita sa iyo ng uh, kagandahan ng ugali or asal. Uh, ako, yun na lang ang ano ko eh, uh, this year, uh, twenty twenty-four, magtanim ng ano, uh, kabutihan para ano, lalo man na yung balik sa iyo, uh, maganda. Hindi man siya magbalik. <clears throat> Mga tao na hindi gumagawa sa atin ng uh, hindi magaganda, wag natin isipin na sila ay gantihan or uh, magtanim tayo ng uh, sama ng loob. O ayan, okay lang, tama lang na sa, kung makaramdam tayo ng sama ng loob. Kasi we are human, tao tayo. So, natural lang yun na makaramdam. Pero yung ikaw yung gagawa ng ano, yung gaganti sa kanya, kasi nga ah, hindi mo nagustuhan yung ginawa sa ginawa mo sa kanya. Huwag tayong uh, gagawa ng uh, uh, ganti sa kanya or ikasasama rin natin. Kasi uh, yun nga, uh, na-realize ko kasi nga uh, sa mga blessing na dumadating sa aking uh, life, uh, kung siguro naging palaganti ako or uh, kumbaga kung ginagantihan ko rin siya ng ano ng um, hindi maganda, baka yun, uh, inisip ko na lang, uh, baka walang, kumbaga hindi yung biyaya sa akin is uh, mablock, kuma, kumbaga maharang. Kasi nga yung sa ginagawa kong uh, pagganti, halimbawa lang naman yung pagganti dun sa uh, tao na hindi gumawa sa akin ng uh, maganda. Kasi gano'n naniniwala guys eh, kapag ka mayroong taong uh, gumawa sa'yo ng hindi maganda or uh, hindi ka nais-nais, uh, kapag yun ay ginantihan mo rin ng isang bagay na ano, makakasama dun sa tao na gumawa sa'yo ng masama, uh, naniniwala kasi ako na ano eh, um, parang hindi rin magiging maganda ang balik sa'yo. Kaya yun, um, kapag uh, nakakaramdam ako ng mga yun, uh, sama ng loob or uh, naiinis ako kasi uh, um, yung pinakikitaan ka ng hindi maganda ng tao na yon or uh, kahit na uh, tinaniman mo yun ng kabutihan, um, Hindi na lang ako nag, uh, kumikibo, uh, bagkus sa, uh, kumbaga, uh, yun nga, mas ini-improve ko na lang yung sarili ko. So yun, uh, mas pi, uh, nagpo-focus ako dun sa mga magagandang bagay na meron ako. Kasi alam niyo guys, uh, yun na, uh, naniniwala ako kasi na yun na, uh, yung kumbaga, uh, naharang yung mga blessing na papapun-, papunta sa'yo. Uh, kung lagi kang uh, gaganti ng hindi maganda dun sa, yun nga, yung sa mga nagpapakita sa'yo ng hindi maganda, bagkus gantihan mo yun ng kabutihan, alam mo yung balik sa'yo, maganda. Doble, doble, doble dun sa ano, uh, doble dun sa iginanti mo na ano, kabutihan. Kaya yun nga, uh, nagpapasalamat ako kasi nga, uh, natutuwa ako kasi itong pagpasok pa lang ng twenty twenty-four. So ano pa lang ba tayo ngayon? Uh, February, magma-March na. So kahit paano ma-, maano, magaan yung buhay at uh, uh, tahimik at uh, kumbaga yung, yung inner peace mo, yung uh, katahimikan ng kalooban mo, uh, yung okay yung nararamdaman mo, walang nagkakasakit sa pamilya, yun, happy, magiging, kumbaga happy, happy, happy ako dun sa ganun na uh, tahimik at, at, at uh, yung kumbaga yung inner peace mo, um, masaya. Kumbaga wala kasing na nasasaktan na tao, ta, kumbaga kahit paano, may mga nakakapagbigay ka ng uh, saya din sa iba. Hindi lang naman financially yung ano, uh, happiness ng isang tao. Kumbaga yung pagkagising mo pa lang ng umaga, magaan, magaan ang life, yung nakangiti ka pag nagtatrabaho, at um, yung kahit natambak ka ng trabaho dito sa bahay at kahit tambak ka pa rin ng trabaho pagdating doon sa totoong work, kung saan yung uh, nagbibigay ng kabuhayan mo, is uh, magaan, magaan mo nagagawa yung trabaho mo. Kasi kung mingit-ngit ka ng uh, galit or inis, inis or uh, hinanakit doon sa mga taong uh, gumagawa sa'yo ng hindi maganda, eh parang mabigat, hindi mo magagawa yung tambak-tambak na trabaho at um, yung uh, trabaho mo sa totoong trabaho, yung tunay mong trabaho. Kasi kung uh, yun nga, yung sinasabi ko nga na kung i-spread mo yung kabutihan kahit na ginawa ka ng tao na yun ang hindi maganda, eh alam mo, uh, magiging magaan, magaan ang buhay kung wag mong, uh, wag mong gagantihan yun. So yun. At um, smooth, magiging smooth yung buhay mo. So masaya yung buhay, yung ganyan, kagaya niya kahit late, late ako nakakauwi, ah, I'm feeling good, peaceful, happy. Happy ako kasi hindi ko iniisip na kumbaga yung tao na gumawa, gumagawa sa atin ng uh, hindi maganda, eh gagantihan ko ng ano, hindi. Uh, kung bagkus pinakikitaan ko pa rin ng kabutihan yung uh, tao na nakakasakit minsan sa akin na ano, ng kalooban.
Life is good. Uh, kaya magtanim ka ng ano, kabutihan. Huwag kang gaganti ng anuman na makakas, makakasama din doon sa tao na yun. Kasi baka bumalik eh. Baka bumalik sa'yo. Yun yung, yun ang pinakaano nun eh. Kapag kami gumawa sa'yo ng masama, gagantihan mo ng masama, eh paano kung tumalbog pabalik sa'yo? Eh di yun, ah, kumbaga, hindi magiging maganda. So, huwag mo na, taniman mo rin ng kabutihan. At uh, gantihan mo ng kabutihan para maging magaan ang pasok ng blessing sa'yo. So, yun lamang guys. Ang magandang buhay po. Salamat sa pakikinig.